good size second strike head shake is real ito ah sa kalam ah lakas ah <laughs> mamaw po mamaw malaki tok tatanggal <laughs> na mamaw Laki po. Uwi na tayo. Uwi na. Kaya mo sila. Nandiyan pa yung sakyan eh. Pag alis sa sakyan, alis din ako. Hmm. Laki. Uy, dama na. Patay. Ha? Ah. Ah. Ha? Oh. <laughs> <laughs> Laki, parang GT. Oh. Titok lang, titok lang. Mama ulit. Sinubo ulit. laki. Hmm, Lalaki. Nandito lang pala sila sa shore. Hindi <laughs> ko na kailangan magpagod. Mama, o ay. Oh, laki oh. Lampas kilo. Yan ka lang? Laki. Puhugasan natin ang ating huling malakitok. Laki. <laughs> Yan. One, two. picture. Okay.